Totoong tanong, selosa ka?
Ayun.
Hindi, I mean, nagseselos ka ba sa mga, I mean,
Sa mga
sa mga ano, sa mga kunwari, in general, hindi naman ano.
Depende. Parang, pero feeling ko oo. Kasi dati, nung bata ako,
<laughs> Depende, pero feeling ko oo.
feeling ko oo ang sagot.
<laughs>
Kasi nung bata ako, binigyan ni Papa ng candy yung pinsan ko, tapos ako hindi, eh nanghihingi ako. Eh, marami na kasi ako nakain na candy nun. So, parang limit lang, enough na. Tapos binigay ni Papa sa pinsan ko yung candy. So, nagselos ako. <laughs> Tapos sabi ko sa pinsan ko, umuwi ka na nga. <laughs> Ayan! Pinapanood ko na.
La.
You are now watching. Okay. Remember nung may isa ka ring event, tapos pinanood ko yun ng live? Like, as in on time.
Mm.
Habang gumagawa ako ng assignment.
Oo.
Assignment po, nagda-diary ako. Alam mo, naka-mute.